Ilagay natin dito sa llanera isang square na pasta. Isunod natin ang cherry tomato. Ayan. Medyo malaki po kasi yung aking llanera, kaya ayan yung ating tomato. Lagyan natin ng olive oil. So, isprayhan po natin siya ng olive oil. So, ayan. Sunod naman natin ang minced garlic. Garlic. Then salt. Konting salt lang po kasi may, medyo maalat na po yung ating feta cheese. And pepper. Black pepper. Then, i-bake po natin siya ng thirty minutes.